Ito pala guys ang buhay probinsya guys. Napakahirap. Kung hindi ka magtiyaga, wala kang nilaga. Hindi ka magtanim, wala kang aanihin. Kailangan talaga guys magsipag. Pagsipagan ang pagtatanim habang bata pa. Para once na tumanda kayo guys, may mapapala ng mga anak mo guys.
Tumanda.
Dapat sa mga bata dyan, kaway-kaway kayo dyan. Pagtuunan yung pansin itong mga kasama ko. Ang sisipag, ang babait, at ang pupugi pa. Yan guys oh. Nililinisan para mataniman. Ayan guys, malapit ng oras guys. Kainan na naman guys.
Iba yung nasa isip niya.
Paabot na ng oras niya. Kauban ba?
Hahanap pa kami guys ng ano, mauulam yung ano, puso ng saging. Sa mga nakatingin dyan, pumuso naman kayo para kami makakain.
Itamnan, wala.
Ayan guys oh. Tingnan nyo lang yung dalawa. Ganyan sila kasipag. At alam nila kung aanhin yung lubi. Gagawin niyang gata para matamis-tamis. Yan guys oh. Sabi pa nga sa kanta guys, magtanim hindi biro. Pagdating ng panahon, ninimaho. Ayan na guys oh.
Hmm?
Parang nauulan na guys. Pero bibilisan lang namin to guys para madali yung trabaho, makauwi ng maaga, at makatikim ng matamis.
<laughs> Hindi na ka mabuo na matamis.
Ayan guys oh.
Oh, ay, bukay kagi ko no.
Hmm, kalibre ini na ya sa dua kilo sa
Yan guys, yung nagbubungkal. Sa tingin nyo, sinong mukha niya na artista?
Oh, ya di ato sud ano no.
Yan. Sinong kamukha na artista yan guys? Parang si Dante Varona guys. Yan guys oh. Magkapatid na magkahawig talaga sila mag kapag nakatalikod. Yan.
Nambula ka pa ha.
Yan guys oh. Pagpasensyahan nyo na. Ang pupugi ng mga kasama ko guys. Nagkakawala ng stress. Yan oh. Nililibing ko na naman guys. Nililibing kong maliit pa. At paglaki niyan. Yan guys oh. Nagtanim ako guys. Sila taga ano guys, taga linis, taga hukay, at ako naman taga libing. Ganyan guys, kaya kayong nanonood, huwag kayong mangbas. Kasi baka kayong ilibing ko. Joke lang yung guys, ano lang. Pawala ng stress guys.
Ah, lamang na lamang.
Pahay lang ng mga dahon. Nakaagihan.
Yan guys, oh, sa construction lang kami nakakita ng naghawak ng pala sa bundok. Yan oh. Parang nawala to sa ano, sa kontrata ng L C Ting. Yan guys, oh. Ang dami ng ano, karlang dito guys. Malagkit ba? Tatamnan namin guys para makaani naman kami.
Dire itanim ang seedling ng ini, itanim lang to.
Kasi ang mahal na ng ano ngayon guys, kopra. Kaya naisipan namin magtanim pero hindi amin.
Doon, putol-putol.
Kaya kayo nang nanonood, mga bata dyan, pag-isipan nyong mabuti.
Yo.
Sa pinaghirapan ng mga magulang nyo, tingnan nyo. Ganito din mga magulang nyo para kayo makapag-aral. Kaya mainspirasyon kayo sa pag-aaral.
Kaya,
Dapat ang puso't isip nyo nasa magulang nyo na kailangan makaraos kayo sa kahirapan. Dahil hindi hindi magkatumbasan ang paghihirap ng magulang. Kung anong ginagawa namin sa bundok guys, yung mga magulang dyan, ganun din ginagawa nila. Yung iba dyan, swerte lang yung mga mayaman guys.
la.
Dahil sumasahod ng malaki, dahil naghihirap sila para makaraos ng kahirapan. Ganyan guys. Walang taong mahirap
Pag mahirap. Aw, ano, ano kayo?
kapag masipag ka. Tulad nito guys, akala mo lang ganyan lang yung pananamit niya. Pero hindi mo alam, parang parang maestra yung ano niya, parang guro yung sahod niya. Yan guys, oh.
Guro na guro.
Yan yung busing namin guys, yung nag ano, naglilinis ng daanan namin. Baka kasi guys may ahas dito guys, pero ah, hindi tinatablan niyang nauna guys dahil ang laking katawan hindi mauubos kaagad.